Hayan po, mga kapatid, good morning sa atin lahat at araw ng Huwebes po ngayon, mga kapatid. At 2 araw na lang ako'y babalik na naman ng Rome. At dito talaga ay sobrang init, pero daw, video daw sa Roma, napakainit daw talaga. Pero nandun ang aking pamilya, kaya excited na po akong bumalik sa kanila. Ayan. Good afternoon dyan sa Pilipinas, mga kapatid. Ingat-ingat dahil maulan po dyan sa Pilipinas. At sana wa ay lagi kayong mag-iingat, ligtas anumang mga kapahamakan. Ngayon po, mga kapatid, ako kaninang umaga ay pinanood ko po yung live ni Kuya Val para po dito sa mga taong mga gumagawa ng kaguluhan. Tama po si Kuya Val sa mga sinabi niya na ang mga taong gumagawa po ng hindi maganda ay sana po ay wag na lang natin pansinin. Kasi po ay yan po ay wala tayong maidudulot na kabutihan, mga kapatid. Sana po, mga kapatid, ay panoorin natin ang live ni Kuya Val para malaman natin kung ano talaga ang magandang gawin pag may mga ganito nga pong usapin na hindi maganda. Kaya, mga kapatid, para sa akin po ay huwag tayo masyadong magpapadala sa anumang naririnig natin dahil po ay talagang nakaka-stress na. 'Di ba ang sabi ni Kuya Val na yung mga tao dito na ang gusto laging i-shout out, kahit ano pong gawin na i-shout out, kahit magtuwad-tuwad si Kuya Val na shout out, i-shout out, wala pong mangyayari. Kaya po ay ako talaga po,
Alex Librada.
Lagi po akong nanonood sa kanyang mga
TV143, shout out sa
mga live ni Kuya para
Ingatan mo sila, huwag mong dalhin sa kapahamakan yung subscriber mo.
Ayan po.
Huwag mong dalhin na makipag-away ka doon sa mga ibang tao, ibang vlogger, kasama ang subscriber mo. Huwag ganyan. Irespeto niyo po ang mga followers mo. Huwag mong dalhin sa away at gulo ang subscriber mo. Baka iwan ka niyan.
Huwag maging mayabang. Porque dumami ang subscriber mo, nag 100,000 ka na, nag 200,000 ka na, nag 300,000 ang subscriber mo. Tapos, ang gagawin mo, dalhin mo sa gulo at away yung subscriber mo. Hindi po ganyan. Ingatan niyo po sila. Huwag mong dalhin sa gulo. Kasi pag nasira ang channel mo, ang iyong iniingat ang pangalan, mahirap nang ibalik. Mga kalingap, mga kaibigan. Paano lumaki ang channel mo pag ganyan, puro away, gulo, at naghahamon ng away, eh, talagang walang pag-asa yan, mga kalingap, mga kaibigan.
Sa pag-abroad ko po, ako ay bata pa na umalis ng Pilipinas. 18 years old lang po ako nung ako'y pumunta ng Greece. Hanggang po sa ngayon ay naririto ako sa ibang bansa. Unang-una sa Greece ako napunta, 4 years ako sa Greece, hanggang po tumawid ako dito sa Italia. Maraming bagay po akong napulot, natutunan, pakikisama sa iba't ibang klaseng tao. Pero kahit kailan po, wala akong nakaaway, mga kapatid. Yun lang ang masasabi ko po sa inyo, mga kapatid. Dito sa larangan ng YouTube channel, dito pa tayo nagkaroon ng hindi magandang pag-uugali, hindi magandang yung bang samahan na naging kaibigan mo, ngayon ay naging kaaway mo. Kasi po, alam nyo, mga kapatid, may tao talaga na hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. Maliit na bagay, pinalaki. Nakakalungkot po, di ba, mga kapatid? Tama si Kuya Val. Sa mga ganitong usapan, usapin pala, pag mayroon pong kaguluhan na nangyayari, laging nadadawit ang pangalan nila Kuya Val at ni Kalingaprab. Dito sa nga sa po sa nangyari kay Dr. Love at kay Bopil na yung pinaratangan nga ni Dr. Love si Bopil na binaboy ang pagkatao ni Ruel. Medyo nakakalungkot po. Dahil minsan, hindi ko po malubos maisip. Ako, may mga vlog din naman ni Bopil na talagang nandyan ako, nakikinig, na pinanunood ko dahil kahit papaano po, kay Bopil nagkakaroon kami ng ideya po kung papaano kami magreaksyon. Kaya, unang-una po, isa siya sa mga leader ng mga reactionist, reactor dyan sa Kalingap. Kaya, si Bopil po ay irirespeto namin. Gaya po sinasabi ni Kuya Val, si Bopil po ay napakatagal na dyan sa Kalingap. Halos po, hindi si Kuya Val iniwan yan. Lahat. Minsan nga po, nasasabi ko kay Bopil, "Sis, Hanga ako sa iyo. Halos buhay mo nandyan na, oras mo nandyan sa Kalingap. Sa dami yan na inaayos mo. Sa dami yan sa pinakikisamahan mo, kaya mo pa ba? Kaya minsan sinasabi niya, nakakapagod din sis ang aw ate, ang ganito. Pero bilang sa pagmamahal niya nga kay Kuya Val at sa Kalingap, ginagampanan niya po yung obligasyon niya na kahit na inatasan siyang, siya po ang mag-aayos sa aming mga reactors at sa mga bagong reactionist na pumapasok po ng Kalingap. Kaya po nakakalungkot po lang ito si Dr. Love na ganun yung paratang niya kay Bopil. Dahil sa nakikita ko naman kay Bopil, wala po siyang pambababoy sa pangalan ni Roel of Malalag. Kaya mga kapatid, huwag tayong magpadalos-dalos maniwala sa kung anumang narinig natin o napapanood natin. Lalo na po ngayon, sa sitwasyon po ngayon ng kaguluhan, ilabas po natin ang pangalan nila Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Dahil po walang kinalaman po dyan si Kalingap Rab at si Kuya Val Santos Matubang. Nakikiusap po ako mga kapatid dahil maraming nagsasabi na bakit pa kasi tinanggap pa si Dr. Love. Mga kapatid, ako po nasa gitna lang. Wala akong pinapanigan bilang po sa malawak natin na pag-iisip. Naiintindihan ko po si Kuya Val Santos Matubang na tao siyang pumunta sa Daet, lalong-lalo na sa kanila na taong pumasok, tao nilang tatanggapin. Wala namang pong masamang pinakita si Dr. Love kay Kalingap Rab at kay Kuya Val Santos Matubang. Bakit natin itataboy? Gaya nga sabi ni Kuya Val na ang Daet hindi niya pag-aari, kaya kahit sino malaya pong tumigil sa Daet at pumunta. Yun po ay ang pagkakaunawa ko po. Ngayon po mga kapatid, sana po lawakan natin ang ating pang-uunawa dahil po Sa ating mga hangarin na makatulong sa kapwa, lalong-lalo na kila Kuya Val Santos Matubang at kay Kalingap Rab. Yan lang po ang masasabi ko na huwag tayong magpadalos-dalos na manghusga, magbintang. Panuorin natin ang bawat side. Siguro si Dr. Love gusto lang na mapansin uli. Kaya nag-ingay po. Kaya mga kapatid, lawakan natin ang ating mga isip at ating pananaw. Tingnan natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng ginagawa ni Dr. Love. Dr. Love, ang masasabi ko lang sa'yo, sana naman umingat dahil nangyari na yung nangyari noon. Sana wag nang maulit-uli para bumalik ang tiwala sa'yo ng mga tao. Kaya hanggang dito na lang, mga kapatid, at umihingi ako sa inyo ng pagmamahal na yakapin natin ito si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna Vlog, at si Kalingap Rab, si Roel of Malalag. Please support natin si Roel of Malalag para din yan sa ating mga kababayan na mga tumutulong talaga dyan sa ating mga kababayan na mahihirap. Kaya saludo ako sa lahat ng may malaking puso talaga. Wala sa aking masama na tinapay, basta po tayo maglablaban na lang, matulungan para iwas stress. Maraming salamat po sa Team Organic, Maria Legaspi Vlog, Hayat's Mix Vlog, Emer Ermagalo Mix Vlog, at Edna Buisa Mix Vlog, Ruth Beach Mix Vlog, Sil TVPH, Banat Bagsik, Selena Barbosa Official, at higit sa lahat, kay Ka-Helper. Please support po Ka-Helper at lalong-lalo na po si Malou de los Santos. Marami pong salamat. Please subscribe po Malou de los Santos. Suportahan mo po kami lahat ng mga Team Organic. I love you all, mga madlang people. I love you so much. Bye-bye.